So yun, what's up mga idol? <laughs> So, welcome back mga idol sa aking video. Ah, bali, ano pala mga idol? Ah, sasabihin ko lang mga idol hindi na kung masain kami mga idol. Ah, ano kami, ma bali nakasakay kami sa truck. Ma, ano kaya kami ngunyan, ma-swimming. <laughs> Ma-swimming kami. Yan. Kaibahan ko si Ambet. Na naririsan nindo, igwa kaming ano, kargang ano, angle bar sa truck. Ano lang yan? Props lang yan, props. Dadaraw mi kaya naman sa swimming, sa doon naming swimming. Bali, kaibahan ko diyo sila Kuya Sam, Kuya Sam yan sa inutan. So, yan yung nataklob si ano yan, si Ambet, nakajacket niya, tama swimming kaya yan. Ah, mainit kaya ang panahon. Di, di, di mi kaya aram kung saan itong suswimmingan mi. Saan kami ma-swimming. Yan. Masabi ko mo, ano, di kami ma-swimming. Bali, ano mga idol, ah, at yan, uh, pag-abot mi duman sa uh, dudumanan ming lugar na kung saan kayo ma-swimming, ah, ipapaling ko sa inyo mga idol. Sabi niya, magayunon na itong dudumanan, dudumanan ming lugar kung susumi, uh, susumi, kakarigusan mi. Medyo maduot mga idol, harani na kami sa dudumanan naming karigusan. So, yun man lang mga idol, alat-alata nindo mga idol. Itong ah, lugar na dudumanan namin kakarigusan. So, magalat lang kamo.